Okay mga S-Friends, so nandirito tayo ngayon sa bayan po ng Binmaley sa lalawigan ng Pangasinan at muli po nating pinuntahan at binisita ito pong lumang sementeryo nila dito po sa nabanggit natin na bayan. Yung lumang sementeryo, eh syempre nandoon po yan sa kabila kasi ito parang bagong memorial park na po nila ito. So nagsilbi ng parang right of way na ito dito, pero ito yung pinakagilid nung o hangganan nung sementeryong yung pinakaunang sementeryo ng Binmaley. Kung paano natin nasabi, ito na pinapakita ko na po sa inyo ang proof. Hindi na tayo, no captions needed. <laughs> Di ba? No descriptions and no annotations needed, sabi nga nila. Dahil ito na talaga yung magpo-prove doon mga S-Friends sa claim natin na yan. Sa lahat halos ng mga pinuntahan natin ng mga sementeryo dito po sa Pangasinan, uh, yung Pozorrubio, yung um, Lingayen, ano po ba yun? Yung Alaminos. Actually, ang dami na rin po, hindi ko na ma-mention lahat. Ito po talaga, dito lang kami namangha sa Binmaley dahil kahit po hanggang sa ngayon, ilang forces of nature na, ilan na ang nadaanan nitong mga, alam mo yun, mga lindol, kung ano pa man, di ba, mga pagbabago sa lugar, katulad nito halimbawa, yung pinantay, nilagyan nila, sinementohan nila itong right of way dito patungo sa bagong Memorial Park, nandirito pa rin, as in talaga, kahit sabihin mo mang yung iba namang part dito ng mga bricks na katulad nito, natungkab-tungkab na, pero na-preserve, nandirito pa rin yung talagang kabuuan nung perimeter fence niya na gawa po sa bricks. Kung hindi ko nakakamali sa mga research, sinasabi nila ang pinagdidikit nga lang daw po nila dito bukod sa ipinapatong-patong, dinidikit ito sa pamamagitan ng uh, egg white. Yun ang sabi nila. O yung mga, ano ba ang tawag doon? Basta mga kung ano-ano pa yung mga pulbos na sinasabi nila. An, an, apog, mga ganyan. Pulbos. <laughs> Di ba yun yun? Yun ang lagi daw pong mga usually na ginagamit. Lalong-lalo na noong mga panahon po ng mga Espanyol. So, ito, hindi na po natin masyado pang paiikutin kung saan tayo pupunta ang description o kung ano pa man yung sasabihin natin. Pero ito, mabuti na lang na-preserve nila dito at sana nga ganito yung nangyari doon sa iba pang mga Spanish era cemetery na pinuntahan po natin. Lalong-lalo na yung mga old Catholic cemetery. So, abangan nyo na lang syempre dito sa ating channel, URBEX P H Plakado T V YouTube channel, o kaya dito po sa ating Facebook page sa pareho din pong pangalan. Ayan, so pinupunta-puntahan pa natin, binalik-balikan pa natin, ano, tas dalawa lang yung nanood. <laughs>